Para po sa mga kapatid natin, kakatutok pa lamang sa Face to Face, si Andrea po ay nagrereklamo dahil sa halip na siya raw ang nagwagi ay dun sa kanilang sinalihang singing contest, si Mang Rudy daw po ang ah, tinawag na winner nung gabing yon at siyang nag-uwi ng premyo nila na five thousand pesos na dapat sana daw po ay para kay Andrea yon. Kaya lang iba nga ang nag-uwi. Kasama natin si Joy Baltasar, ang uh, isa ka ba sa mga organizers ng contest na yon, Joy?
Actually po, talagang contest po namin yun. Solicitation po ng grupo, nagkaroon, na, na- nagkaroon kami ng mahigit limang libo, nagpa-contest po kami ng talentado, barangay talentado po talaga siya.
Nabalitaan ninyo na nagkaroon ng ah, gulo between Andrea and Rudy.
Ayun po ang hindi ko alam kasi po ang, ang sabi ko po sa kanila, ayusin ko po. Kasi ako po talagang, inamin ko po sa kanila na ako.
Diretsa ang tanong, Joy. Sino ba talaga ang nanalo ng gabing yon?
Actually po si Andrea po talaga sa tally, tally sheet, siya po talaga ang pinaka. Kasi po nag, ano,
Ano ang nakalagay na score?
eighty-six point, eighty-six point ano, two eight. Pero parehas po silang eighty-six, sa points lang po sila nag-ano.
Okay. So sino at saan nagkamali? Sa nagsulat ba?
Kasi po, ano,
Ikaw ang nagsulat, hindi ba?
Oh, hindi, nag-compute po ako. Ang nagsulat po yung mga judges namin.
Okay. Okay.
Tapos nung gabi po na yon, sinabihan ko to na announce mo muna sa mga contestant na wala mo nang aalis. Kasi nga sinabihan na niya ako nung nabanggit na ito nga ang panalo. Sabi niya sa akin, ba't naman ganun? Parang nagprotesta na po sila sa akin. Yung judges din nagtanong. Tapos sabi ko, teka lang, kukumputin ko ulit para, para malinaw.
Bakit hindi po ninyo inayos kaagad, Joy?
Inayos po namin agad. Gabi din po na yun, ma'am.
Oh.
Ang sabi po namin, walang aalis na contestant dito.
Gaano katotoo na nagpunta?
Nagpunta po kami sa kanila. Siya po ang nakausap ko yung baba.
Nagpunta ka?
Ito po, yung asawa niya. Sabi,
Oh, nagpunta pala. Sabi niyo, hindi.
Sabi pa nga,
Ko, ilan na, ilan na nga kami
Ba, sila lang po, sila lang po ang nagpunta, ma'am.
sabi pa nga po niya sa akin, stay in daw po si Kuya Rudy eh. Kaya di, di daw po namin makakausap.
Bakit hindi na lang ninyo inayos kagad at binigay yung limang libo?
Yun nga po, sabi ko, tinext ko po siya. Sabi ko sa kanya, umalis siya, di ba? Sabi ko po, ay ano nga ganito, ulitin mo yung announce. Sabi ko sa kanya gano'n. Eh nung hinanap po namin siya, wala na siya. Sa lahat po ng contestant, sa contestant yun, siya lang po ang wala.
Alis na po siya.
Tapos,
Sumakay kaagad ng jeep sila.
Kasi ma'am, pagka-award sa amin.
Alam nyo, ay, alam nyo, ayaw nyo mabatuhan kayo ng sisi kayo mga organizer eh. Una, in-announce nyo sa amin, tapos pumunta kayo sa amin.
Kuya, Kuya Rudy, tinext kita.
Wala kayo pumunta, pumunta sa amin.
Tinext kita agad. Sabi ko sa kanya.
Nag-text siguro.
Text ka nga, hindi ka nga nagre-reply.
Nag-text sila, pero hindi sila
Tinext kita agad.
Paano ka nagre-reply?
pumunta. Kayong dalawa lang ang
Eh,
Text pa lang, dapat nagre-reply ka na.
pumunta doon. Huwag na tayo magsinungaling. Hindi sila pumunta doon.
Time na yun, lobat kami, kaya hindi kami nakakapag-reply sa inyo.
sila pumunta ron. Kung pumunta kilala, kahit ikaw, Joe, kilala mo rin ako sa mga ibang contest.
O, tumatawag kami sa'yo, nagri-ring, natanaw ko pa, hawak ng asawa mo yung cellphone, ano,
Hindi ako anong tao. Kung pera nyo, pera nyo, matalo, matalo.
Sabi ko nga sa kanya, sabi ko nga sa kanya, Kahit
nagmadali kayo sumakay ng jeep pa uwi.
Robot na nga kami,
ano na lang.
Pero, Joy, bakit hindi na lang inabonohan ng
robot. Robot kami.
Aabonahan po talaga namin.
organizer yung premyo?
Aabonahan po talaga namin, pero hindi.
Kasi ang sinasabi ni Rudy, wala na ang limang libo.
Ganito po yun, ma'am. Aabo
Eh kayo po ang nagkamali.
Kayo ang nagkamali tapos ibabato niyo sa amin bigla.
Aabonahan po talaga namin. Teka lang, kuya.
O, sandali lang, sandali lang.
Abonahan po talaga namin, ma'am, pero hindi namin, hindi namin, hindi namin kaya, ma'am, ng buong limang libo.
Hindi namin kinuha yung premyo. Hindi namin makukuha yung...
Kaya namin ng two five. Kaya itinext ko siya agad na, Kuya Rudy, baka pwede naman kahit kalahati, ibigay mo na lang sa kanila. Kasi si- nag-computan po kami talaga, ma'am, eh.
O, tanong mo kay Andrea kung anong ginagawa niya.
Siya ang wala.
Kinukuha niya ng buo sa akin yung price.
Kung, kung malinis po ang kalooban niya, ma'am, dapat hindi siya umalis kaagad.
Siya raw nanalo. O.
Alam niya nag-announce na kami.
So sa lahat ng mga contestant, si Kuya Rudy lang ang nawala.
Diba? Kaya siya lang po ang umalis. In ten contestant, ma'am, siya lang ang umalis. Sabi ko nga, ba't naman siya umalis agad? Nag-announce na nga ako na wag mo na nga alis.
Ma'am, hindi sa ganun.
Siyempre, ma'am, sa puyat, pagod pa. Tat- Tatlong araw kaming mag-ano.
Teka, Joy.
Kasi po, ma'am, ano po,
Excuse na lang din sa'yo.
Oo.
sa mga amateurist, lahat.
Ka- kahit kami mga contestant, yan si Andrea alam yan. Once na hinawakan namin ng pera, nagmamadali kami umuwi dahil pera yan. Maraming tao na sa paligid mo, pwede kang tutukan.
Oo.
Pwede kang hold upin.
Kahit sino po, ganun po talaga ang ginagawa namin.
Kahit sino, ganun ang ginagawa. Pag gumawa ka ng pera, umalis ka na.
Kasi ano na yon, standard na yon. Kasi baka maraming nag-aabang doon,
Kuya, kuya, five minutes lang hinihingi
Hindi po kami taga ron eh, siyempre
maraming nakainom.
Pwede, di ka naman taga ron, dumayo ka lang, kakanta ka lang dun.
po. Hindi kami taga ron eh, natural. Hindi!
Ala, oh ito ah, aminin ko, interesado kami sa pera.
Five minutes lang hinihingi namin sa kanila eh. Five minutes lang.
Lahat tayo na, kaya kami sumali dyan dahil doon sa pera na yon.
Pagkapanalo ba, wala ng picture-picture?
Wala na po!
Meron po, meron din po minsan, yung iba naman po, wala, pag award na, alis na po kayo.
Sa iba!
Bigay ang trophy, alis na po.
Mga kasawsawan, upang mapag-usapan po ang naging problema nga ni na Andrea at Mang Rudy ng mas malapitan, kasama po ang ating trio tagapayo. Sila po ay nararapat lang na dumaan po sa isang masinsinang counseling para naman sa ganun po, yung pagkakaibigan din po nila ay hindi masayang.
Ngayon lang po talaga sa, sa amin nagka-problema ng ganito eh.
I-correct yung ano, ituwid yung mali. Di ba? Palagi naman.
Oo.
At kayo naman, huwag na kayong magkunan ng sama ng loob.
Oo.
Oo, tsaka baka naman talaga nagkita kayo eh, ano.
fifteen years.
Siyempre mahirap din na nagbibintang-bintang na ano, talagang ano.
Oo. Hindi dapat nagtatapos yung pagkakaibigan nyo dun sa insidenteng yon.
Kahit anong paligsahan, nandun talaga sportsmanship, di ba? Spirit of fair play. Kaya huwag kayo magtanong.
Sa ating mga bisita, kayo po ay nakausap na ng masinsinan ng ating tagapayo. Meron pa rin po silang mensahe sa inyo. Simulan ko po kay Attorney Acosta.
fifteen years na pala kayong sumasali at ilang beses na rin kayong naging magkatunggali. Eh, ibaon nyo na sa limot yung pangit na naging karanasang ito. Wala kayong dapat sisihin eh. Hindi ko sisihin si Jasper, hindi ko sisihin si Rudy. Konting pagkakamali lamang dun sa organizers na nandito naman ngayon, yung kanilang representative at willing naman na ayusin lahat ito. So ito ngayon sana ang maging avenue, itong programang ito, ay maging avenue sa inyo, gawin yung instrumento ito na magkasundo kayo at kung kinakailangan niyang kasunduhan nyo yan, ay, uh, mag- ay isulat ninyo sa kapirasong papel sa pamamagitan ng staff ng uh, face-to-face, siguro ay matutulungan namin kayo tungkol diyan.
Marami pong salamat, Attorney Benedicto Acosta Junior Doctor Camille?
Ang sa akin lang, bilib din ako sa pagiging amateurista for fifteen years, ano. Kaya lang kasi sana maintindihan nyo rin na hindi kayo dapat maging amateurista habang buhay. Dahil kasi may pagkakataon naman din na talagang ang boses ay nawawala, ang kagandahan ay nawawala. So sana magsumikap din kayo na makahanap din kayo ng maayos na trabaho para mapabuti rin ang inyong mga buhay.
Marami pong salamat, Doctor Camille Garcia. Reverend Sonny?
Sa lahat po ng paligsahan o pagtutunggali, meron po nananalo, meron pong natatalo. Ngunit, ayon kay San Pablo, hindi po mahalaga kung ikaw ay nanalo, hindi po ikaw mahalaga kung ikaw ay natalo sa, sa pag, pagtunggali o paligsahan na yon. Ang pinakamahalaga na natapos mo yon at natapos mo ang, ang tunggali o paligsahan na yon na may magandang kalooban at may kabutihan. So isang leksyon o aral ang natunghayan natin at natutunan natin dito sa dalawang panig na ito na kinakailangan na ang talentong ito ay gamitin natin na may pagpapakumbaba. Ang pinakamahalaga na kayo po ay nagkaroon ng pagpaparaya, kagandahang loob at pagtanggap ng iyong pagkatalo. Salamat po.
Marami pong salamat, Reverend Sonny Merida. Joy, narinig mo naman ang sinabi ng ating mga mahal na trio tagapayo na ang naging pagkakamali nga ay sa inyo bilang kayo ang organizers. So, papaano ba natin pwedeng maayos ang uh, nangyaring gulo na to sa pagitan ni na Andrea at ni Rudy?
Ay, ganun na nga po, pumayag na nga po si Kuya Rudy na bibigay niya na lang yung two five kay Andrea. Tapos kami na lang po mag-aano ng two five. Bali, abono na lang namin yung two five niya. Bali, may second runner-up na po kami.
Oo. So, paling parang uh, yun na lang two five na yon na sa kanya na lang.
Sa kanya na po yun kasi mistakes naman po talaga namin.
Oo. So, sang-ayon ba ikaw doon, Kuya Rudy? Okay yun sa'yo?
Opo, opo.
Ikaw, Andrea, sang-ayon ka naman din doon.
Opo, ate.
Kaya nyo nang tanggapin ang katotohanan, Kuya Rudy, na ang nanalo talaga ng gabing yon ay si Andrea. At hindi naman ito ang huling uh, pagkakataon na kayo ay uh, maglalaban sa isang singing contest, hindi ba? At ang mahalaga dito, sana hindi dahil sa pera, eh masisira ang pagkakaibigan ninyo. Kuya Rudy, meron ka pa bang gustong sabihin kay Andrea?
Ah, sana po, ano, sakaling di man po siya umamin na talagang ano, salamat na lang kung talagang hindi po siya nagpabugbog sa akin. Sana kung sakaling mangyari man ulit yun, huwag niya gagawin sa iba. Kasi katulad ko po, tinuring ko siyang kaibigan, hindi pala kaibigan turing niya sa akin.
Mm-mm.
Diba? Ngayon ko lang din alam, siyempre masakit din.
Mm-mm.
Kumbaga, akala ko close ko siya, hindi ko pala siya close. Yan lang po. Okay lang. Pero okay na po, okay. Wala nang problema sa akin.
Andrea?
Ano, hindi ko naman talaga ginawa yun eh, sa'yo eh. Eh, siguro na ano mo lang kasi galit ka sa akin, kaya na, gumawa ka lang siguro ng salita na ganun.
Gusto ko magkabati tayo, hindi na kita pagbibintangan. Pero yung araw na yun, nabugbog kami nun. Nasuntok ako dalawang beses, asawa ko, kaya galit na galit dahil sa ganong halaga mamamatay ako, di ba? May anak, may anak ako, tatlo anak ko. Ganun mamamatay ka na lang na ganong halaga. Kaya ko pang kitain yun, kaya nagagalit ang asawa ko.
Pero handa ka ng kalimutan ang masakit na nangyaring yon na
Opo, opo.
nabugbog ka, Kuya Rudy.
Opo, opo, opo.
At handa ka na bang bang patawarin sina Andrea sa mga nabitawan nilang salita rin?
Uh, opo.
At sinasabi naman niya na hindi naman daw siya talaga ang nagpabugbog.
Hindi ko naman po sila masisisi talaga. Siyempre, masama rin po talaga loob nila sa akin. Pero okay, naintindihan ko po sila.
Mm-mm. Andrea, kaya mo bang patawarin si Kuya Rudy?
Okay na sa akin yun. At least nagpakita ka. Kasi yun na naman gusto kong mangyari, Ate Ami. Magkita kami at magkausap.
Mm-mm.
Kasi hindi naman niya kasi ginawa yun eh. O ngayon, nagkausap na kami. At least, nasabi ko yung nasa loob ko, nasabi niya rin yung nasa loob niya. Kaya okay na yun sa akin.
Handa na ba kayo na mag, uh, abot ng kamay bilang pagpapatunay na okay na sa inyo? At sana dumating yung araw na makita namin kayo na hindi na kayo magkalaban, kundi magkaduet naman. Diba? At sana magsilbing aral ito sa mga organizers, ha? Malaking responsibilidad ang magpa-singing contest. Sana siguraduhin niyo palagi na may mga tao talaga kayong nag-check mabuti ng mga nagiging scores. Ha, Joy? Billy?
Yes, ma'am.
Maraming salamat po sa ating mga naging panauhin. Aminan na po tayo mga kapatid, anong aral na naman po ba ang ating natutunan ngayong umaga? Hindi po mahalaga kung sino po ang talagang magaling at tunay na nagwagi. Dahil ang mahalaga po ay ang bawat palakpak na ating pong inaani sa mga taong ating napapasaya sa tuwing aangkinin po natin ang entablado. At sa mga taong bumubuo po ng mga pa-contest na ganito na sinalihan po ni na Andrea at Mang Rudy, lagi rin po sana nating isaisip na dedikasyon po ang ating kailangan upang mapagtagumpayan po ang hangarin nating makatulong at makapagpasaya po. Kaya lagi po nating sisiguraduhin na tama at wala pong bias ang bawat resultang ating pong ilalabas. Huwag po nating hayaan na masira ang ating pong mga pangarap ng dahil lamang po sa isang pagkakamali. Dahil ang isang tunay na wagi ay marunong pong tumanggap ng pagkatalo. Maraming salamat sa ating co-host na si Hans Mortel, sa Dance Squad, ang ating mga bouncers na sina B one at B two, Ang ating mahal na trio, Tagapayo. Ang ating po mga sawsawero at sawsawera sa studio. At sa mga nagpaunlak po sa atin, sina Andrea, Rudy, Jojo, Melissa, Billy at Joy, maraming salamat. Naway, palawigin niyo pa ang inyong talent at patuloy po ninyong ibahagi ito sa ating mga kapatid. Dahil hangad po namin na kayo ay magsilbing inspirasyon sa ating po mga manonood. At sa ating naman po mga suki na ng Barangay Hall on Air, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Ako po muli, ang inyong pambansang kapitana na si Tyang Amy na lagi nagpapaalala ang problema. Pwede mong tawanan, pero hindi hindi mo yan dapat talikuran. Kaya kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin yan face to face. Para po sa inyo to, mga kapatid.
Sa pag-ibig ay pinaasa.
Bukod sa mansanas, ano pang pinabili sa'yo?
Mga saging, ganyan. Mga, oo.
Saging. Hindi naman ho nagpabili ng ampalaya.
Ilalaglag din lang naman pala.
So talagang, Marisa, wala kang gusto kay Kuya Felix.
Wala po.
Eh bakit pinatagal mo pa ng anim na buwan?
Kasi po, minsan lang kami magkikita.
O, pag nagkikita ba kayo, nag-holding hands kayo? Akala ko ba, Marisa, ang sabi mo, hindi mo gusto si Felix. Ngayong nalaman mo na.